Oh, ito po, habang kami nagkukwentuhan eh. Ay, naginom ko ba? Si Ay, uminom rin yata. Ito po, kayo sa mukha lang po kami. Parang habang nagkukwentuhan lang po.
Yung araw na uwi ko, hindi ko ngayon inuwi eh. 24 ako umuwi eh. Dapat 29.
Tingnan niyo po yung apo ko. Gaganda ng apo ko. Yan lahi ng ano.
Oo naman.
Ang gaganda niya, no. Parang mga artista kayo niyan, no. Eh, pa yun, ano. Si Ayi. Ano pangalan ng anak mo? Harap ka, harap ka.
Kasi, kasi.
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 Ay,
Beautiful.
Oh, yan po, ano po telephone number mo? Mama, ano telephone number mo? <laughs> Kakalikot lang. Ngayon si Martin.
Ate, kailangan ko dyan ng tito.
Alak na naman.
Yung ni Tito eh.
Ito lang mamaya pag nandiyan na.
Ito, sa shot po lang kami konti.
Ito, tagay natin. Wala pa pala yelo. Ba't tubig na malamig?
Hindi, soft.
Masyal lang po kami rito. Birthday po kasi ng pamangkin ko. Nasa dulo.
Maganda.
Ay, maganda po. Si Miss Beautiful. Saka po si Aye po, pamangkin niya po, yung pamangkin niya. Nagaling po kami sa hospital sa hipag ko. Eh, may sakit po eh. Nagpapalitan kami ng tao. Sinusundo naman po yung naron. Baka gutom na eh.
Ay, pakainin muna natin sila.
Kain na.
Ay, ay, wala kayong dalang kanin.
Ayun pala eh. Ay, hindi naman pala.
Laki.
May kulay.
Magsasaing muna ako.
Habang naginom, sa lang ka lang.
Saan ka lang pala?
Marami din na lang kanin sa ko ah.
Salamat po.
Oo, para lang doon sa